Ayun mga ka-employee, iniisip nyo, imposibleng magkaroon ka ng munting sari-sari store o pagkakakitaan na wala kang puhunan. Ito po yung sinasabi ko yan. May bumili po ako ng burger. Tapos yung mga ano natin, mga paninda. Ito. Saka nakabili din ako ng ref mga ka-employee. So dahil sa wala po akong puhunan mga ka-employee, wala pong pera, nag-isip po ako mga ka-employee kung paano mag-umpisa ng pagkakitaan ng extra income. So ganito mga ka-employee, yan mga napundar ko sa ginagawa ko. Yan, nakabili din ako ng ref. Saka yan ang yung pampawala ng pagod ko yan, yung dalawa na yan. So ganito ko inumpisahan yun mga ka-employee. So dahil sa wala akong puhunan mga employee, nag-isip ako ng paraan. Lahat ng basura doon sa trabaho ko mga ka-employee, yung mga kalakal, iniipon ko yun mga ka-employee. Lahat ng mga tapon ng tenant, iniipon ko po yun. At saka pagpasok at pag-uwi ko sa trabaho mga ka-employee, namumulot din ako ng mga kalakal. Pag may nadaanan po akong pwedeng pakinabangan, yan, dinadampot ko po yun mga ka-employee. Iniipon ko yun, dinadala ko muna sa trabaho, pagkatapos pag-uwi, dadalhin ko rin pag-uwi sa bahay. So ito yung lahat ng mga naipon ko mga ka-employee, mga inkan, lata, plastic bottle, karton, mga bakal-bakal dyan. Lahat yan iniipon ko yan. Tapos isisegregate ko yan mga ka-employee para doon sa kanya-kanyang presyo. Kasi iba-iba ang presyo pagka na-segregate mo yan lahat. Mas mahal yung clear na plastic bottle, pag nalinis mo yun, mas mahal konti ang presyo. Tapos yung bakal, iba-iba yung klaseng bakal na iba-iba ang presyo nun. Kaya isisegregate ko yun lahat mga ka-employee. Yan, mga karton ko yun, naipong mga karton. Pagkatapos ng naibenta ko yan mga ka-employee, naisip ko, konti masyado ang pera na pagbintahan ko. Kaya ginawa ko mga ka-employee, binili ko muna siya ng mga appliances na sira. Kasi doon sa mga appliances na sira mga employee, mas may maraming mahalaga katulad ng ganyan, aircon, mga sirang electric fan, yan, marami kang makukuha dyan, mga tanso. Yun ang medyo mahal mga ka-employee. Kaya yun naisip ko, mamimili muna ako. Yung pinangbintahan ko doon sa mga kalakal na pinupulot ko, yan, binibili ko ng mga sirang electric fan, sirang aircon, tapos kalakalin ko yung mga employee para madagdagan yung ipon ko. Yan, katulad yan, tanso. Mas medyo mahal ang tanso, mahal ang kilo ng tanso, nasa 400 plus. Kaya namimili muna ako habang namamasura ako, nangangalakal. Pag di off ko mga ka-employee, yan, nag-iikot po ako, naghahanap po ako ng sinong nagbibenta ng mga sirang appliances doon sa area namin. Nag-iikot po ako, yan, katulad niyan. Nakabili ako ng aircon. Pag natanggal mo yung Tanso niyan mga employee, yan, tanso yan. Medyo mahal ang kilo niyan, 400 plus. So makakaipon ka na konti ng kunting halaga, makaipon hanggat ipunin mo ng ipunin. Yun ang naging puhunan ko sa munting sari-sari store ko mga ka-employee. Nakabili din ako ng ref dahil dyan sa pangangalakal ko. So tuloy-tuloy yung mga ngalakal ko mga ka-employee hanggang doon sa mabili ko yung mga kailangan ko. So ayun mga ka-employee, kaya nagkaroon ako ng sari-sari store na walang puhunan. Wala kang kapira-pira, basta dumiskarte ka lang sa buhay. Minsan matutupad din ang pangarap mo. Matutupad talaga kung magpupursige tayo sa buhay. Kahit papaano mga ka-employee, makakaahon-ahon ka sa pang-araw-araw na gastusin. Dasal at diskarte ang puhunan ko dito mga ka-employee at yung pagpupursige mo sa buhay. Dito ko nalalaman na legit talaga ang diskarte, dasal. Basta wala tayong inaapakang tao at wala tayong ginagawang masama mga ka-employee. Tuloy lang ang laban sa buhay. Kahit gaano kahirap yan, tuloy-tuloy lang ang laban, mangarap lang na mangarap. At sana may natutunan kayo sa video ito mga ka-employee at na-inspired kayo. Sana huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like, and share sa channel natin mga ka-employee, Linomars Official. So maraming salamat po mga ka-employee. Bye-bye.